Kasama po natin si Victor ng Max Magaling. Kanina, nanalo na sila ng one hundred thousand pesos. Pero siyempre, mas gusto nila mag-uwi ng total na two hundred thousand pesos. At tatanggap din ng twenty thousand ang napiling charity. Victor, ano bang napili niyo? Pause. Pause. Alright, pause. Meron po kayong twenty thousand mula sa ating winning team. At ngayon, it's time for fast money. Habang uh, si Nathan ay nasa likod, give me twenty seconds on the clock, please. Kapag sinabi sa'yo ng friend mo, gusto kong pumunta somewhere nice and quiet. Saan kaya yon? Go.
Dagat.
After lumangoy sa beach, nashock ka nang makita mong may blank sa swimsuit mo.
Jellyfish.
Bukod sa mangga, prutas na inaakyat ang puno.
Santol.
Ilang araw bago mo labhan ang isinuot mong jacket.
Lima.
Word na karime ng hot. Hot?
Mat.
Victor, tignan natin kung ilan nakuha mo. Pag sinabi ng friend, gusto kong pumunta somewhere nice and quiet, saan kaya yon? Sabi mo sa beach. Ang sabi ng survey sa dagat ay,
Top answer!
after lumangoy, masasya ka nang may makita kang blank sa swimsuit, sabi mo ay jellyfish. Sabi ng survey dyan ay, yes. Bukod sa mangga, prutas na inaakyat na puno, sabi mo ay santol.
Top answer!
Sabi ng survey sa santol ay, meron.
Santo.
Ilang araw bago labhan ang sinuot na jacket, sabi mo ay five days. Survey says, pwede. Word na karime ng hot, sabi mo ay mat. Survey says, up, okay, one oh two. More than half. Very good, Victor. Let's welcome back Nathan. Nathan, good news. Si Victor nakakuha ng one hundred two points, ibig sabihin ninety-eight to go. Konti na lang, kaya-kaya mo. Uh, less than half. So at this point, makikita na po na manonood ang sagot ni Victor. Give me twenty-five seconds on the clock. Pag sinabi sa'yo ng friend mo, gusto kong pumunta somewhere nice and quiet. Saan kaya yon? Go.
Tagaytay.
After lumangoy sa beach, nasya ka nang makita mong may blank sa swimsuit mo.
Dugo.
Bukod sa mangga, prutas na inaakyat ang puno. Saan? Anong puno yon? Bukod sa mangga, puno ng?
Bayabas.
Ilang araw bago mo labhan ang sinusuot na jacket?
Isa.
Word na karime ng hot.
Pat.
Let's go, Nathan. ninety-eight points. Ito, word na karime ng hot, H O T. Sabi mo'y pot. Ang sabi ng survey natin dyan ay, top answer. Ilang araw bago mo labhan ang isinuot mong jacket, sabi mo'y isa. Survey says, meron. Tatlong araw ang top answer natin. Bukod sa mangga, prutas na inaakyat ang puno, sabi mo'y bayabas. Ang sabi ng survey, ang top answer ay niyog.
thirty-nine to go. After lumangoy sa beach, sa ka na makakita mong may dugo sa swimsuit mo. Ang sabi ng survey dyan ay, wala. Ang top answer ay isda. Tilapia. <laughs> Kuko naman, basta isda. Pag sinabi mong uh, gusto ko pumunta somewhere nice and quiet, sabi mo sa Tagaytay yun. thirty-nine to go. Survey says, oh, ang top answer ay dagat. Pero congratulations, nanalo pa rin kayo ng one hundred thousand pesos. Team Max Magaling. Ladies, muli, congratulations. Congratulations sa inyo. At thank you. I hope you, uh, ladies and you girls, enjoy.
Thank you, yes.
Sasali ba kayo ulit?
Sasali pa.
Babawi, ha?
Babawi, babawi.
Alright. Looking forward to that. At maraming maraming salamat ulit at congratulations, guys.
Maraming salamat.
Hindi po tayo mauubusan ng saya at papremyo dahil buong Hulyo, panalo! Kaya maraming salamat, Pilipinas. Ako po si Dingdong Dantes. Araw-araw na maghahatid ng saya at papremyo. Kaya makihula at panalo dito sa Family Feud.